Oh, oh.
Ang sarap yung galaw nito.
Uy, nakahuli po ang mga tropa.
Yan o.
Ano to, yung, yung madling.
Nakahuli po, ewan ko kung ano mong kanito, isda ito.
Yun.
Parang malaki oh.
Oh, mahulog. Di na. <laughs> Ilang kilo kaya to? Ano yan?
Mga twenty yan, twenty. Tansya ko mga twenty.
Ano ganyan din?
twenty to. Nakarang, sa, sa tirani kami, si Elias, tsaka si Felix, naka ano kami doon, fifteen tuna. Ito mga panahon na to, mga panahon na ng tuna talaga ngayon.
Parang ganito rin.
Oo. Naka ano kami, naka fifteen tuna kami. Yung pinakamalaki namin, forty kilos na. Kanya kalaki tayo, no? Kanya kalaki tayo, no?
Ah. Okay, oh. May ano nga siya, may, may, may picture.
Oo, tama. Parang tao na.
Yan, bigat.
Mukhang pasok na pasok, Felix. Ito ka. Kasi tatlo na lang wala mo siya nakikita ko doon.
Bigat, hard.
Para makapag-video ko.
Ha?
Pila kay bigat. Kaya ko ba?
Kilo to ba? Parang, parang hindi man lumalaban to.
Putang inang kwan. Nakaya kaya nito ko ito?
Ano ba yan?
Isda, gumagalaw eh.
Parang hindi isda yan eh.
Tumatalong ka rin, oh. May pinaglalagapak pa.
Ano ba to? Kala ko kabaro pa.
Lumalaban kanina.
Pero takip sa kaldero ba?
Parang tula to ah.
Ha?
Tula. Ba?
Parang basahan ah.
Saan ah?
Kaya alas kwatro, nakatarik din ito. Magbalik, oh.
Dahil, dahil wala na.
Ay, yan. Ah, ayan, may ano, lumalabas na yung ano niya, oh. Okay man.
Ay, puta na basahan.
Laki ng, laki ng bibig. Bunga nga. Naka, pasok.
Eh, ano, ano, yung ay.
Pasok na pasok.
Ayan, oh.
Ayun na yung buntot. Kita ko na yung buntot eh.
Ha?
Kita ko na yung buntot.
Ang sabi ka? Yan.
Ha? Dolphin.
Wait.
Putulin na lang natin, putulin.
Ay.
Nakaon pa? Ay, buntot.
Oh.
Kita-kita ko yung buntot eh.
Gusto na ano daw sabi to? Ha?
Eh, buntot ah. Laki ng buntot. Eh, kita-kita na yung buntot.
Ano sabi?
Ay, buntot.
Ah, pwede siya. Ah, Kurt, ikaw dito, Kurt. Ako dito, Kurt. Hindi ko ano yun, eh, baka mataglag ko.
Eh, ah, ah. Kulong muna, Kurt. Dito ka.
Ha? Ano, ano yung itong sabi?
Okay. Wala isda.
Tira, Kuya Diggs! Tira! Kurt! Yeah. Mga Don Boys, oh. Oh. Mga twenty kilos. Papalag pa, oh.
Put parang wala nang katawan ah.
Nakain na.
Patay na to, nalunod.
Yan ang hinga.
Wala nang katawan.
Buhay pa ba? Buhay pa.
Ay, hindi makakawala, Kuya Diggs. Naka, nasa loob talaga. Mabibili yan ng paangat. Feeling ko mabibira.
Buhay.
Hindi kaya? Ito yung ano, tol.
Putol na siya.
Lalo, lalo. Yung isa sana.
Ito baka malaglag yung cellphone mo eh. Uy, ikaw humawak dito.
Ha?
Ikaw humawak dito. Baka malaglag ko pa yung cellphone mo. Puta.
Huwag mo kayo, lalayo, lalayo eh.
Pinatard!
Ay, lalayo ko na.
Easy.
Ay, this is size!
Ay,
This is size!
Parang mamimili ah.
Danilo?
thirty-eight.
Aba, sinukat talaga.
Oo, three feet.
Itaas mo dito Ha?
three feet.
Para tumulo yung dugo niya.
Tripit.
Para hindi mamuo yung dugo sa loob.
Uy, buhay pa, baka matumalon.
Ha?
Oo.
Yan yung ano, parang.
Itali mo na. Siguro. Para hindi mamuo yung dugo niya sa loob.
sixty kilos.